Game? Okay. Ano pong name nyo, kuya?
Rose, pangalan ko.
Alright. So ano pong ano nyo, asan po kayo nung baha?
Andito.
Na abisuhan po ba kayo lumikas?
Nung lumikas kami, kasama na namin yung tubig. Nahabol na kami ng tubig. Tapos ang ginawa ko, bumalik ako lahat ng basura.
Ano po, sinong pong tumulong sa inyong lumikas?
Kami-kami lang kung nagtulungan. Yung lambayo na, kami-kami. Di naman sila pwedeng tumulong kasi sila rin busy.
May nagpaabot po ba ng tulong sa inyo nung ano?
Nung ano, kinamagahan, meron namang nagbigay ng pangalmusal, tanghalian hanggang hapunan.
Mga ano po, sino-sino pong tao, may organisasyon o ano, yung tumulong?
Dito lang yung mga mamamayan din ng Bustos, yung medyo may kaya-kaya sa buhay, si Mayor.
Sino-sino pa po?
Marami sila, kaya lang di ko sila mga kilala.
Ah. Sa ano po, ano pong ano yung mensahe nyo sa mga ano, opisyales regarding sa baha?
Mama, eh, hindi ko alam eh. Kasi yung nabutan kami ng baha dito na talagang unang-unang baha, yung tulay na yan, konti na lang sasampa na. Sandi pa na lang, yung puno na yan, gumagano nila kung dahon yan.
Kailan po yun?
Mga 19, ano yun. Di, kundi, yung sinunda, yung sumod kay Yolanda.
Pagkatapos na po nun,
Alang naiwan din sa amin, kundi basura. Walang bahay.
may nagpaabot po ng tulong sa inyo nun pagkatapos nun?
Oo, marami ho. Maraming nagtulong-tulong kaya pinapupunta kami sa Malolos. Ibigay na uli ng pang-umpisang hanap buhay. Unti-unti naman ang
Malolos, ano po, sa munisipyo o Kapitolyo?
munisipyo.
Oh. Tapos nag-alok sila ng,
Yung nagbigay sila ng pinansyal para yung mga naanod na yero, lawanit, kung ano pa man siya, binubuo ng paunti-unti.
so ano pong ano nyo, suggestion nyo sa ano, sa mga namumuno ngayon regarding sa baha?
Eh, wala akong masasabi sa namumuno ngayon kasi nakikita namin doon sila tumutulong. Tumutulong ho sila. Hindi naman tumutulong naman, tumutulong ho talaga. Tapos yung mga ibang residente na may kaya sa buhay, talagang andito, pumunta sila rito, nagdadala ng makakain, t-shirt, kung ano-ano pa.